Kasama namin dito kanina si ate. Ayun na siya sa taas ngayon, no? Te! Ang taas niya, no? Ate, ito yung dal, ito yung tatlo. Oh, ayun na sila Jay, oh. Pinapababa nila si ate. Kasi nga, <laughs> delikado daw. Oh, bakit parang bumaba ka na, te?
Magbaba na lang ako.
Bakit?
Pag namatay ako, walang papalit na buhay ko.
Ate! Ingat! Ate, ba't di ka tumalon, ate?
Sayang, kaya yan oh.
Ha?
Mababa, baba naman yun.
Ate, sigo.
Sama mo na lang si ate dyan magtalon. Napakalupit ito kayo na pa tumatalon eh, ha?
Kasing edad ko lang si ate. Kasing edad ko lang si ate.
Kaya, eh, te, ilang taon ka na, te?
Oh?
sixteen? Ano pangalan mo po? Olivia.
Mas, mas magaling pa sa umakyat.
Oh, lumangoy na. <laughs> Langoy nga, Jay.
Sige, sige. Okay, si ate.
Sige nga. Tatawanan ka ni ate, oh.
Takot ako, man. Katakot! Ang itim!
Parang natawa sa'yo si ate.
Sige, ate.
Te, ba't kaya natawa? Naubo, Jay. Si Doming doon, oh. Paaya-aya maglangoy, oh. Yan na siya ngayon. Isa na siyang anito na naman. Ay, ta, pag-akit pa lang, Jay. Wala ka na. Layo nila, oh. Taas kaya niyan, guys. Yan, hawakan ka na lang ni ate para makakit ka. Kawawa ka naman.
Nakakaya. Ako na.
Boom! Ginanon lang. Ay, ikaw? Tay, kamusta, te? Ayos lang? Ayos lang? Oh. Ay, ikaw, Jay? Huwag ka mag-alala, Jay. Kita ano mangyari sa'yo na video ko.
Nangamatog na yung tuhod ko. Mababa pa yan?
Pag nagawa ko, ate.
Paano kung ginawa ko ulit?
Panis!
One! Two! Three! Four! Five! Six! Start to men!
Oh, ano ba yan? Nagawa niya.
Oh my yeah, man, baby, it's me, you know? Panis! Panis, my man!
Gabi mo kaya bang si ate nga nakapamaywang lang nung tumalon ka? Alright, so nandiyan na yung ating pagkain. Nako, salamat.
Layo na kami napuntahan.
Salamat. Kuya, salamat po.
Nakairam kami na ano.
Parilya.
Parila doon kay Kagawad Doralin.
Timpla mo, timpla mo.
Dapat pala nag-ano kanina pa, no? Nagkakato ko ng mga kahoy-kahoy na, no? Nagtambay lang din ako dito eh. Sana may ano na tayo dyan. So habang nagliligpitan sila, magtimpla muna tayo ng juice pang palamig. Kaya tatagal kasi ni Darius. So ayun na nga, kita niyo sila ate sa likod. Ayun, no? Kita niyo? Ha? Palis na sila? Okay lang, para di makita na may ano, bitbit tayong juice. Kasi baka sabihin niya, inggit talaga kami sa juice. Kasi nga, di ba, naging kami juice kanina. Hindi pa akong juice ngayon. Damutan eh. Buhos muna natin dito. Dalawa para sagad sa lasa. Oy, panis!
May ulam na tayo, guys.
Hey! Hey!
Hey! Hey! Hey! Hey! Hey!
Sa ganun, mamen. May pag-ulan na tayo, baby.
Uy!
Wala natin.
Idain nyo, idain nyo, prito natin bukas.
Alagaan, alagaan. Alagaan natin.
Yan na naman si Ming, alagaan niya.
Alagaan na naman.
Alagaan pala na niwi, ha?
Panis, te.
Oh.
Baka tignan nyo, baka may hasang. So, ayan, nakita tuloy nila ate, may juice tayong dala. <laughs> Panis, may juice na kami. Aha.
<laughs> Ba't ka dumadaan dyan?
Ito pala yung juice. Nya, tikim lang, nya, tikim.
Ay, <laughs> tikim ba?
Sana hindi ka nagsabi, inubos mo na lang. Dito ka na sana nagbaso.
Matabang.
Matabang?
Pero pwede na yan. Kulang sa ice. Dagdagan mo lang, gagawin yung ibang ice yan.
I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me how to heal, and now I don't.
Grabe kuya, no? Buti walang mga ahas dito.
Wala din.
Impossible, imposible. Tino. <laughs> Kasi grabe, di ko, Ha?
wala may napansin ka wala. May napansin ka kanina dito, wala.
Malaking ano lang, malaking mga isda.
<laughs> Ayaw isda. Pero wala ahas.
Wala. Si Kuya ano, si Kuya Early. Hindi ka late palagi, no? Kasi early.
Early.
Yeah! Early! Ito si Kuya ano, si Kuya ano?
Darius.
Darius. Tingnan mo, sobrang healthy kasi wala siyang virus. Yeah! Woo! Woo! Oh, si Domeng. Si Domeng. Kasi pag tumawa siya, parang kambing. Oh! <laughs> Go, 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 go. No, sabi mo
Pot, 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 parang utot.
<laughs>
Early. Pero tambayan talaga namin siya dito.
Pero may nagkakampo talaga dito.
Mm, kami.
Ah, pero wala, wala nag-overnight.
Wala.
Mag-overnight tayo, tapos yung iba hindi nag-overnight.
Di ba? First time?
Grabe.
Pinakauna-unahan tao.
Totoo, guys. Totoo.
Bago lang ako maka-overnight talaga dito.
Ay, kaya pati, pati si Kuya na lagi pupunta dito, ngayon lang rin mag-overnight.
Maka-overnight.
Medyo kasi kakaano na, Kuya, medyo kakaiba dito. Ano gano. Sino yung mga kasama dito, Kuya?
Mga barkada ko, tapos libangan talaga namin dito. Kanta-kanta kami.
Chill-chill lang talaga kayo dito.
Dala kami ng tugtugan dito, sayawan.
Tumutugtog kayo. Sakto may gitara ko dyan.
Yun!
Ayos!
Ayos, ayos!
Ano, kanta tayo.
Ano?
Sige, sige. Kunin ko lang yung gitara ko.
Ah, sige po.
Diba? Yun talaga, kasama si Kuya Singer. Kaya, kasal ka pupunta kuya? May tagatugtog talaga kuya.
Sulit nga eh. Yan ang gitara bro.
Hey! Hey!
Ah, let's go.
Ay, doon tayo kay Daddy. Doon tayo kay Daddy. Ganda ng spot nila doon, no? Tara, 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 doon tayo, doon tayo, doon tayo, doon tayo, tara, tara, tara. Wait lang. Uy, grabe. Lubog. <laughs> Tignan nyo. Tignan nyo, tignan nyo. Si Bali Boy. <laughs> Lina sumayaw sa ilalim ng araw, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan.
Hey, one!
Hey! Kapayapaan. Go Meng, go Meng! Plan na natin magkaiba, do natin ay iisa, maghawak-hawak ng kamay, isigaw ng sabay-sabay kapayapaan. Hey! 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 Let's go! Kapayapaan! Hey!
Kapayapaan. Oh, oh, oh. Kapayapaan.
Kapayapaan, everybody!
Kapayapaan! Sa gitna ng bundok.
Kapayapaan sa isa't isa!
Yeah!
Kapayapaan sa sinibayan!
Yeah!
Salamat Diyos Ama sa magandang kalikasan at sa isip na may kaluwalhatian.
Yeah!
Kapayapaan at pagmamahal para sa isa't isa. Kapayapaan!
Woo!
Dalawa.
Legit?
Yeah. Mm, malaki.
Kaya pakita mo kay Jay, kay Jay, kay Jay, kay Jay.
May kinakain siya ano, ha?
Palaka, palaka yan.
Huwag niyo, huwag niyo galawin, huwag niyo galawin.
Sa, sa kabila, sa kabila, punta mo ba kuya?
Dito.
Saan siya, saan siya?
Sige, sige, diretso ka lang. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun.
Saan?
Ayun, diretso ka lang. Dito ka, Dan. Dito ka, Dan. Guys, tingnan mo. Nilalamon niya yung palaka.
Ayan o.
Ayun nga, ay, ah, ahas din.
Hindi, palaka yan, palaka. Ayan o. Ayan o.
Ano yung palaka? Endangered species na.
Mhm.
Lah.
Mhm.
May ahas nga po.
Yes po.
Ito, ito.
Ayan o, paangat na.
Bakit na siya?
Ayan siya. Yan.
Malit lang.
Malit lang.
Pero baka patay ka rin yan.
Ayan siya.
Ano kinakain niya palaka?
Palaka.
Ayos, sa system matutulog with them.
Yeah.
Angas parang tapos nakahamok tayo.
Yes, gagapang ikot, gagapang, gagapang yung pag ano, no?
Alright, so habang may ginagawa pa sila daddy dyan, tsaka sila kuya naman ng iba. Kami naman ay magkukuha ng
Gatong! Kahoy!
Pump bonfire!
Kay Baba!
Pump bonfire!
May iba na yun ah.
Ikaw, ikaw.
Bonfire!
Bonfire! <laughs> Uy, Jay, oh. Yung pala may malalaki, Jay, oh. Pwede yan.
Ayun, dito, dito.
Pwede yan. Tak tayo dyan, oh.
Tara, tara, tara. Ito. Ya. Yun, oh.
Ito maganda, oh.
Ito.
Ito malaki.
Puputulin lang natin, di ba?
Tik na yun, ah.
<laughs> Alright! Papalabasin ko na aking kapon. Urika dirika ni! Papa machimi, papa mamu. Kapon! Oh!
Ba't nandito ako?
Ba't ka nandito?
Ba't ako nandito?
Kailangan din maghanap ng kahoy. <laughs>
Lang pala.
Kita yung kapangyarihan ko. So, pwede na to, no? Pwede na to. Oh, tara, tara. Okay, okay. Kailangan natin na maghanap, guys, kasi gagabihin na tayo.
Yes.
Let's go.
Alright, ayan ang mga nakuha namin. Yan po yung boss boy sa gitna, nagpalabas ng kampon. <laughs> Oh, ba't kayo nag-ano? Korte ng kahoy dito sa kabundok-bundukan.
Uy, ito na.
Yung puno na to, parang baka.
Yun, nakapwesto na.
Pwede na ko lang. Ayan. So, si Kuya Earl, sabi niya, mauna daw muna sila saglit kasi palitan niya daw yung motor niya. Kasi hindi niya in-expect na dito siya ngayon matutulog. So, sasamahan na lang din daw ni Ben. Ben yung tawag namin sa kanya kung ano-anong pangalan kasi nalitatang yung pangalan mo, Aljur, no?
Darius po.
Darius. Darius, man. Di ba nakakalito? Kung maaalala mo ba yung Darius na pangalan? Naku, sila pa naman yung mga taga rito. Yung isa taga Coron, yung isa taga Busuanga, baka set up to. Lo. <laughs> Buo na tayo ng duyan natin para maliwanag pa ang ating tutulugan ngayong gabi. Sana hindi kapangan ng ano.
Aswang. Ay, aswang. Ah.
<laughs> Nasa isip mo, aswang ha.
Ahas. Ahas.
<laughs> Wala na kaming kasama rito, kami na lang. At hopefully. <laughs>
Hopefully. Itali muna natin dito bago mo itatali dyan.
Tapos, ah, ganun? Ah, galing. Talino talaga ni Kamangga.
Diba?
Daming space ng utak eh.
Mm-mm, luwag-luwag, kasya ka pa.
<laughs> Ah, ikot-ikot lang yan.
Yeah.
Si Kamangga pala talaga yung the expertise dito. Alam mo kung bakit? Hamok.
Ang galing.
<laughs>
So, hindi naman ito masira agad kasi inanay na. So, kung gusto natin tumawa bukas, hindi natin patulugin yung sinong gusto natin tawanan.